Kauna-unahan sa Pilipinas. Manila Broadcasting Company. DZRH, member, Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas.
Oktubre 6, 1953, unang sumahimpapawid dito sa DZRH. Nagkamit na ng di mabilang na gawad karangalan. At ng Oktubre taong 2002, ipinagkaloob naman ng Kapisanan ng mga Broadcaster ng Pilipinas ang Lifetime Achievement Award kay Tiya Dely. At ngayon, nasa ika-51 taon na ng pagsasahimpapawid, buong karangalan at pagmamalaking inihahandog ng Manila Broadcasting Company ang Kasaysayan sa mga Liham kay Tiya Dely.
Itong inyong Tiya Dely. Kumusta, mga ginigiliw kong tagapakinig? Narito na naman po kami sa pagsasadula ng mga pangyayaring lumikha ng suliranin at bagabag na humitik at naging mahalagang bahagi ng buhay. Mataos naming layunin magdulot na ikagagaan, kundi man tuluyang ikapapawi ng hapdi at kirot, ng pagdurusa o agam-agam. Sa huli, ako po'y mag-uukol ng maikling panukala o kuro-kuro na sana'y makasiya sa may-ari ng salaysay, makaaliw sa marami, at kapulutan ng aral ng ibang ang isip ay hinilam ng nanghinang kalooban at nagkulang ng tiwala sa sariling kakayahang bathin ang pagsubok ng kapalaran. Ito po ang Kasaysayan sa mga Liham sa inyong Tiya Dely.
May salita sa wikang Ingles, "If you can't fight them, join them." Kung hindi kayang kalabanin, kaibiganin. Madaling sabihin, subalit mahirap gawin. Ito ang problema ng isang naninirahan sa Molave, Tondo, Maynila. Sumasangguni, ano kaya mabisang gawin? Kukublin natin siya sa pangalang Lena.
Sa isang bulaklak, sumilang ang pag-ibig.
Dear Tia Deli, apat na po ang aking anak. Masasabing walang problema sa asawa sapagkat napakabait at mapagmahal ang asawa kong si Bobby. Malaki ang bahay ng mga biyanang ko kaya ang bahay na yon ay hinati sa dalawang magkapatid. Wala naman ako naging problema noon sa mag-asawang Anton at Sonia. Hindi nagkaanak sina Kuya Anton at Ate Sonia kaya sila'y umampon. Sa kanilang ampon nagsimula ang problema ko.
Naku, ang bulaklak ko sa... Sinong pumigtar sa bulaklak na tanim kong rosas?
Ma, si April po.
Ano?
Opo, nakita ko po siya kanina. Kinuha niya yung bulaklak ng tanim po ninyo.
Naku, umiral na naman ang kakulitan ng batang yun. Naku, talaga.
Oo. Bakit?
Si April pinigtal ang bulaklak ko.
<laughs> Hayaan mo na. Bata yun.
Kahit bata, dapat tinuturuan ng matatanda.
Oh, tama na, tama na. Yung puso mo, baka malaglag.
Oh, talaga. Ate Sonia, ang anak mo may ginawang kalokohan.
Ang anak ko na naman?
Pinigtal niya ang bulaklak sa tanim kong rosas. Ang tagal ko pa namang hinintay na mamulaklak ang tanim kong yun.
Eh, magkano ba naging damage? Babayaran ko.
Ha?
Hayaan mo! Papalitan ko na lang mga halaman mo. Mas maganda at mas mahal.
Mura lamang ang bili ko roon. Walang kaso yun eh. Kaya nga lamang, halos 2 taon kong inalagaan yun bago namulaklak.
Kaya nga, babayaran ko eh. Eh, siguro naman hindi yun aabot ng 3,000 piso!
Narito na ang ilan sa mga proof of purchase na pwedeng gamitin sa bagong taon, bagong milyon. 10 pieces empty wrappers, any variant ng Max Menthol Candy. Apat na 28 grams o 32 grams empty wrappers, any variant, or one family pack or one tin can cover ng Magic Flakes or Magic Pleasures. One bottle cap ng Grand Matador Brandy or one front page logo dated within the promo period ng Philippine Daily Inquirer. Ano pang hinihintay nyo? Sali na! Bagong taon, bagong milyon! For DTI NCR permit number 2555 series of 2004.
Konsintidora si Sonia sa kanyang anak-anakan. Lagi itong kumakampi kaya lumaki ang ulo ng bata. Maging sa paaralan, naging sakit ito ng ulo ng kanyang mga guro.
Bobby, Mano, ikaw na nga sumundo sa anak mo.
Eh, isasabay na yun ni Kuya Anton. Maya-maya lang narito na yun. O ayan, may pumapasok na kotse sa garahe. Tiyak si Kuya na yan.
Pa!
O, ayan.
Pa!
Ayan ang anak mo.
Mano po? Mano po?
Oh, May.
O, eh, bakit ngayon lang kayo?
Oo nga.
Eh kasi po si April nadala sa principal's office.
Ha?
Ha?
Bakit?
Sinaksak po kasi niya ng ballpen yung classmate niya.
Ha?
Nagkaroon po ng sugat. Dinala sila dun sa principal's office.
Ganon?
O, teka, teka, tama na yung chismis. Tiyak, gutom ng anak mo. Pakainin mo na.
Lahat ng dadaan, mababasa. Pauulanin ko ang lakas ng tulo sa hose ng tubig.
April! Sandali lang ha, dadaan ako.
So,
Ilayo mo muna yung hose ng tubig. Ibaba mo.
ayaw ko yata. Ang gusto ko, basain ka rin, oh. Ganito.
Sako, wag, oy! Nakabihis na ako! Wag!
<laughs> Sige, maligo ka ulit.
Tika mo nangyari, oh!
Maligo ka ulit.
Halika, napakamaldita mo, ha?
Ayoko.
Halika rito!
Aray!
Halika, ha?
Aray! Wag, wag!
Matigas ang ulo mo.
Salbahe ka! Salbahe ka!
Ano sa...
Gago!
Aba, marunong ka pang magmura ngayon, no?
Gago!
Ha?
Mami!
Ha? Ha? Ha?
Mami!
Ha?
Aray!
Ano?
Aray! Mami!
Hi,
Ang pagkasampal na yon ni Bobby sa anak-anakan ng nakatatandang kapatid, umabot sa barangay. Dahil nagreklamo si Sonia, wala naman nangyari dahil napatunayang nagmura sa kanyang uncle si April. Ngunit yun ay naging mitya ng iringan ni Lena at Sonia.
Sonia, binigyan mo ba ng ulam sa kabila?
Hmm?
Kung ka ng Sonia.
May sinasabi ka?
Ay, nako. Kala ko naintindihan. Sabi ko kung binigyan mo ng ulam sa kabila.
Ang ibibigay ko sa kanila, hayaan mong pakinabangan na lamang ng baboy.